Kukuha. Malunggay. Kangkong. Tanglad.
Ay, ang tanlad.
Ito.
Ito, malunggay. Oh.
Ito.
<laughs> Ay, na din kikitaan.
Ano yung tawag ini?
Sida-sida.
Sida-sida.
Ay, ambot. Kilala kaya nila yan na gulay. Ito, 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 ito.
Nga na lang nga. Kamo na
Kasi, iba naman ito ang tawag sa,
Adi, dagmay.
kay intawag ha aton sida-sida.
ano. Ito, sa amin, sida-sida ito.
Oh, dagmay, oh. Dagmay.
Kilala nila ito.
Dagmay.
Ganun lang yun.
Kuan.
Ito ang masarap ngayong maulan.
Labi.
Agoy, naggagata.
Hmm, labi, oh.
Ah, ah, okay. Wala man nimo itong balighuta. Sandali. Ano, it- ito naman, ito, yan, ano yan, dahon ng ka, talbos ng kamote.
Talbos ng kamote.
Tapos may tanlad.
Tapos kangkong.
Tapos, may ano pa, yung papaya.
Papaya.
Nasaan na?
Papaya. Yan, yan.
Ayan. Oo. Tapos malunggay, talbos. Ilang piraso yan? Ang tawag nito sa ano, sa sa Leyte
Kulang na ito manok.
ay
Sida.
Ano pag minanok?
bakit ka magna mamanok nga kuan inhiya? Inin lawot-lawot.
Kuan asin.
Ayun, lawot-lawot. Waray.
Ano kuan? Healthy da.
Oo.
Laoy.
Ibis nga okay na Mary Grace.
Sa Bisaya.
La, ano na, lawot. Hahaluan mo na naman hin manok. Ano ba yan? Hingan na is na skip kita hit kuan, puro na lang manok.
Tagalog ka. Tagalog ka na na. Tangin asin, oh. Eh, makiasin ka man.
Butang ito mo kuan, supot.
Oh. Patis na ini diha.
Oo. Ngada na.
Hmm.
Bitsin mo na ito.
Ayaw, pag nagsursarap. Bitsin ko na.
Ayaw ko na pang bitsin.
Magic sarap, ayaw.
Titilawan ta anay.
Tama lang yan isang sachet na bitsin.
Ay.
Kulang hatok, ano.
Hindi ah, okay na yan. Kaya hindi naman yan ano, palahid. Ano lang naman yan.
Sabi
Oo, pagpalahid.
Ang pasarap ang bitsin.
Pagpalahid, ayun ang ano. Waray-warayan talaga ini nga atong usapan, ano. No?
Aray, aray, aray.
Ano? Ano?
Masarap.
Sarap, okay na?
Tama na ikuan.
Aray, subak na bulan.
Tama na kapag ginsubakan mo ito.
Ha?
Ginsubakan yung bulad.
Waroy!
Waray!
Tuod ka man kamiglit.
Ayaw ko yun. Gusto ko ng plain lang.
Amo tak ayon gihap gulay la.
Pure gulay lang. Kung gusto mo ng bulad, pag ano ka, prito ng bulad, kainin mo na lang ng separate yun.
Hmm.
Eh, basta nga hindi mabulad-bulad at kinakaon, ano pa, mabulad-bulad.
Yan.
Kailangan lutong-luto yan kay, kay Angela, madugang pagkaon.
Naon ka magpunta na.
Pero siring dumukot na ito na dahon.
Ambot Ambot hi Maris kung kumaon hining gihap. Ay, itago. Ay, pag, pag, pag ano naman kay hindi, itago ah.
O, kanina na. Sige, oh, di na ito.
O, sige na nga to. Akin na nga yan. Bibidyoan ko rin muna yan. Akin na muna. Itatago ko ito na.
Mamara ito niya naka.
Oh, tatago ko yan kasi yung mga tao dito, puro na lang karne. Puro ha.
Kayo lang yan.
Irang mga lawas.
Sana all puro.
Sa sana uli. Ikaw nga, meron kasi ngayon puro ano nga ni. Kaya,
Ano, sakit.
oh, okay. Masarap yan ngayong maulan. Gabi na ngayon, oh. Ano kasi ngayon? May bagyo.
Ano yan, for uh,
Habagat pala, habagat lang naman. So, ano na yan, mga mga one minute pa, no?
fresh. Fresh from garden.
Oh, galing sa garden ito namin. Okay, luto na yan.
Ito na ito.
Woo!
Doble na ito na makaon.
Ha?
Uli-uli ka na gud ano.
Mm, nahihidlaw na. Sige na, tagit hiya.
Nahidlaw kay mauran mo.
Mauran gud yan na. <laughs>
<laughs> Duyog gulay.
Pero hindi, ah, miglet.
Ay.